Nun? Ah, paano yung pag-aaral mo? 'Di ba nung time na yon kasi dito sa sitio walang internet.
Yes po.
So, hirap na hirap tayo sa bumili pa nga tayo ng ano eh, ng internet, ng wifi. Kaso wala rin silbi dahil di rin di nakakakuha ng signal.
Ah, opo.
<coughs> Excuse me. Hanggang sa nag-decide ah, tayo na kumuha na lang ng boarding house. Tama. So, nagrenta tayo ng bahay sa Dapdap. Nagpalagay tayo ng internet. At uh, luckily, uh, nakakatuwa na kayo yung mga unang beneficiary. Nagkaroon kayo ng mga ano, na binigay sa inyo.
Ah, laptop po na ginagamit namin sa uh, online class. Ayun po.
Okay, so, kumusta yung laptop mo?
Ah, working pa rin po hanggang ngayon.
Working pa rin. Very good.
Yes po.
Okay. Kailan ka gagraduate?
This year po. By May po.
Yung unang kurso mo, kumusta?
Ay, yung sa yung sa education po, bali nagte-take pa, pa, pa rin po ako ng ng thesis po ngayon kasi one year po yun.
Hmm.
Actually, natapos ko na po siya kaso new curriculum daw po kaya kailangan po i-take ulit. So, ayun po yung tinitake ko po ngayon.
Okay, so ibig mo sabihin dalawa yung kurso mo?
Yes po.
Ay, very good. So, yung isang kurso mo, B S Management, tapos yung isa, Education.
Ah, sa yes po. Education.
Okay, sa Business Management, kailan ang graduation mo?
By this year po, by May po.
Ay, cong- congratulations! Gagraduate ka na rin. Eh, yung sa education mo?
Sa educ po, ah, bali next year pa po siya.
Next year, hindi siya this year.
Yes po. Ngayon ko po ite-take, this year ko po ite-take yung ah, P T ko po.
Ah, okay. Congrats, congrats. Very good yan. Dalawa yung kurso mo, no?
Yes.
Ah, education at saka, ano, B S Management.
Business.
Ah, buti naman na pinagpatuloy mo yun, Judy Ann. So, I'm so happy for you. Kumusta ka bilang beneficiaries or scholar ng COED?
Um, ano po, hindi ko po ma-explain yung feeling kasi sobrang grateful po namin and masaya po kami kasi lahat po ng kailangan namin pino-provide po ni Ma'am Malu ng COED po. Ah, sa meal, sa transpo. Malayo po kasi yung school namin dito po sa bundok, so kailangan po talaga magbiyahe ng matagal. Kaya, ah, ayun po, ah, binig, binibigyan po nila kami ng ah, pang-transpo po para makapag-school po.
At saka, di ba nagbo-boarding ka na rin?
Na, opo.
So, may boarding house uh, allowance ka na rin, no?
Yes po.
Okay. So, um, gusto mo ba yung uh, kurso mo?
Yung sa business po?
Oo.
Yes po. Um, yun po kasi yung isa ko pa pong pangarap na magka-business po kami. And, um,
So, pag nagkaroon ka ng business, sino beneficiaries mo?
Dito po.
Si, si nanay mo, tatay mo.
Yes po.
<laughs> Sila naman siyempre ang beneficiaries mo nun.
<laughs> Opo.
Di ba? Ah, kailangan yung balikan yung magulang ninyo. Kasi nakita niyo naman yung hirap ng buhay nila. So, ang COED, ang gusto lang naman namin, mabago yung buhay niyo.
Hmm.
Okay, ah, yun yung objective natin eh, na mabago yung buhay ninyo. Kasi ako naniniwala na ang resolusyon sa kahirapan ay edukasyon.
Yes po.
Okay? Kapag nakapag-aral ka kasi, yan lang yung kayamanan na meron ka na hindi pwedeng kunin ng iba sa'yo. Okay? So, may titulo ka. Kasi kahit magaling ka, kung wala kang diploma, wala yun. Iba ang pananaw ng mga tao. Hindi nila titignan yung kung gaano ka kagaling. Minsan tinitignan nila, graduate ka ba?
Opo.
So, kapag graduate ka kasi, may titulo ka. No? Pagdating ng panahon, may pagmamalaki ka. Na hindi ka pwedeng basta ganun na lang ang tratuhin kasi may pinag-aralan ka. Pero hindi yung dahilan para magmaltrato ka ng ibang tao.
Yes. Hmm.
No? So, ano ang gagawin mo pag nakagraduate ka?
So, ayun po. Gusto ko po sana, ah, habang pong nagtuturo, syempre dito po, magi-give back sa community. Magtuturo po sa mga, tutulong po na magtuturo sa mga katutubo po dito. And, um, ayun po, at the same time, magbe-business po.
Ay, congrats, congrats, congrats.
Yun po yung
Very good. So, positive yung mga naririnig natin na mga goals nyo sa buhay, no?
Hmm.
And congratulations dahil nagpatuloy kayo sa pag-aaral. At malapit na kayong gumagraduate, no? Tama.
Konti na lang.
Itong year pala na to, dalawa yung gagraduate, no? Ay, masaya na naman ako. Last year, tatlo. Ngayon, dalawa. So, looking forward na graduate kayo. At hindi ko rin aagawin yung kasayahan ng magulang ninyo. <laughs> Hahayaan ko na rin ang magulang nyo. Bigyan nyo lang kami ng picture for documentation na nakatoga kayo, na graduate kayo, no? Eh, congratulations this year, dalawang gagraduate. This year ba? Or next year?
Next next year po.
Ah, next year. Ikaw ngayon.
Ngayon po, and ne-
Ah, okay. Oo nga pala, ikaw third year ka eh, no?
Next year po, opo.
Okay, so, uh, maganda yung yung goals tsaka yung objective mo tsaka yung yung pananaw mo, no? Ah, very good yan. So, continuous lang, no?
yes po.
So, nahirapan ka ba sa school?
Ah, sa school po, hindi po. Kasi ini-enjoy ko po. At same, nag-aaral po ako na maayos and ini-enjoy ko po. Ako po, ah, ngayon po, vice president po ako ng klase and ah, dance, ah, member po ako ng dance group sa school. So, ini-enjoy ko po talaga at the same time nag-aaral po na maayos.
<coughs> So, meron kang ibang curricular activities sa school.
Yes, yes.
Ah, congratulations. At least na-expose ka sa mga ganon. Okay. So, ah, kumusta na yung buhay ngayon?
Ah, ngayon po, dati po kasi, iniisip lagi po namin yung paano po yung kinabukasan. Ngayon po, ah, nagpapatuloy na lang po, ay yung pag-aaral na lang po yung iniisip talaga.
Very good, very good. So, ibig sabihin, dahil ah, nag-aaral ka, at least may future goals ka na.
Ah.
Diba? Meron ka ng, yung pangarap mo, malapit mo nang maabot. Konting tiyaga na lang, konting tiis na lang.
Yes.
Samahan na rin ng panalangin at pasasalamat sa Diyos. No?
Opo.
Huwag niyo kakalimutan yan. Napaka-importante nun. Okay? So, anong masasabi mo sa COED?
Ayun po. Ah, sobrang salamat po, sobrang thankful po kami na dito po sa bundok, nahirapan po kami, pero nandyan po kayo to support and not just financially po, pero ah, moral support. And eh, lagi ko din pong pinagdadasal si Mama Lu kasi yung health niya po, sinasabi ko po yun sa kanya kasi tumatanda na po and hindi naman po maiwasan yun. Pero um, ayun po, pinagdadasal ko po siya para mas marami pa po siya matulungan na kagaya po namin na mahirap, na gusto makapagtapos po.
Okay. So, happy ka sa kurso, ha?
Masaya po.
So, dalawa yung kurso mo.
Yes.
Bongga.
Mm-hmm.
Dalawa ka. Business management, education.
And education.
Very good. Okay, so thank you so much.
Thank you po.
Okay, ah sana ah, yung wish namin sa inyo, matapos kayo, magkaroon kayo ng magandang buhay at mabago yung buhay ninyo. So nakita nyo naman yung buhay ng mga magulang ninyo.
Yes po.
Huwag niyong kakalimutan balikan sila lagi. No? Kung paano yung pagpapala sa inyo ng mga magulang nyo, sana pagdating ng panahon, ganun din ang pagpapalang gawin niyo sa kanila. Okay? So, thank you so much, Judy Ann. So, ano kailangan natin sa school ngayon?
Ah, ngayon po magsa-start na po kami ng O J T. So, yun lang po.
Okay. Wala tayong ano doon. Wala tayong issue doon.
Ah, yung wala naman pong issue pero kailangan po namin ng polo shirt po. Ayun lang po and pants po.
Ah, parang uniform for O J T.
Opo, yes po.
Okay.
Um,
So, mga magkano kaya yon?
mm, nagtingin po ako sa sa online po. Nasa ano po yata yun, three hundred po. Two pants, dalawang pants na po siya.
Ah,
Sa polo po hindi ko po na-check.
ah okay. So, okay. Ah, gagawa natin yung request, no?
Yes.
So, kailangan mo kasi yon.
Opo.
Oh, si Mylene nga, nag, ano ng uniform eh. Kasi pumuputok na tumaba daw siya. So, ikaw naman ngayon, dahil sa O J T, iba naman yung outfit, no?
Yeah. Opo.
Eh, O- OJT sa business management yan, no?
Yes po.
Okay, saan ka madidestino?
Ah, sa Angeles po, sa PhilPost po.
Ah, okay. So, pagbutihan mo anak ha.
Yeah. Ah.
So, ah, congratulations, malapit ka ng graduate, no? Ah, pagkatapos nito, mababago na yung buhay mo.
Hmm.
So, pwede ka nang ah, magtrabaho, na matulungan mo yung pamilya mo.
Ano
Okay, so, Julian, mayroon ka bang sasabihin pa? O mayroon ka pa bang request? Ano?
Ah, wala na po, yun lang po. Salamat po sa lahat, sa suporta po. Sa amin.
Okay. So, once again, sa COED po at kay Ma'am Malu, maraming maraming salamat. Okay, try na natin. Okay, ma'am, I'm done sa YouTube, sa video natin for documentations. So, nandito yung dalawang bata. At nandito rin si
Si Ma'am.
Ma'am, Madam.
Si si Ma'am Tintin.
Ma'am. Madam, halika rito. Kuna mga. Dito ka, madam.
Ba't may ba't may ganyan, tita?
Dito, dito. Upo ka. Upo ka dito.
Um, Hello, congrats pala.
<coughs> Okay, ah, congratulations, P R C passers!
Thank you, tita.
Yes! Alright, ah, magandang hapon po ulit. Ah, pinapakilala ko po itong mahiyain na madam namin ngayon. Okay, si Chris Tintin po.
Hindi ako na-inform.
Ah, tawag ko sa kanya nung araw ay Manang.
Man.
Eh, kasi siya yung ate-ate sa boarding house nila. Siya yung tagaluto, siya yung tagabili ng pagkain ng boarding house kasi pioneer po siya. Isa siya sa ah, nauna na beneficiaries ng COED. Okay. So, kumusta ka na?
Okey man, tita. <chuckles>
<laughs> Hanggang ngayon mahiyain ka pa rin, kaganda-ganda mo na.
Hmm. Eh?
Oh.
Shush.
Ano, kumusta? Anong ah, buhay? Ano yung experience mo? Pakishare mo nga ano yung experience mo nung nasa ah, isa ka sa mga COED beneficiaries.
Hmm. Una siyempre tita mahirap, kasi pandemic yun, eh, starts ng pandemic.
Mm. Oo. Mm.
Ah, tawag dun? Siyempre hindi mo alam yung, ah, anong tawag dun, yung mga mm.
Online courses, yung mga gano'n.
Yes, kasi online nga.
Mm.
So, paano paano mo, ah, tawag dun? Paano mo pagkakasyahin yung oras, siyempre yung, ah, tawag dun, yung mga
Mga needs sa school.
Yes, at saka yung mga activities na gagawin mo, eh, online ng online siya. So, tutok ka talaga sa computer lang kausap mo.
Mm. Mm.
Though, ah, kausap mo yung mga Kaklase mo, mga ano mo, virtual.
Saan galing yung computer mo?
Kay ma'am sa COED.
<chuckles> <laughs>
Thank you din po sa mga ano, sa anong tawag dun? Sa mga online, ah, materials na na binigay.
Sa laptop 'no?
Laptop, mga web eh, yung webcam, tapos yung mga gamit.
Oo. Mm.
Mga gamit, yun. At saka yung ano, siyempre pandemic po, 'di ba?
Hmm.
So, ah, bundok, walang signal, walang, ah, internet, mahirap yung signal.
Wala internet.
So, online yun, hindi ka makakapag-aral ng maayos.
Mm.
Ayun, nag-provide din yung COED, si Ma'am Malu ng ah, apartment.
Mm.
Kung saan na, um, ah, bumaba kami para dun mag-aral. So, meron ng wifi.
Mm. Mm.
Though, ah, minsan siyempre yung ano, internet tita, hindi nakikisama.
Mm. Hmm.
Lalo na kapag, um, patay sindi yung kuryente.
Mhm.
So, mahirap mahirap actually.
Mm.
Lalo na sobrang init tapos yung sunod-sunod pa yung classes mo.
Bagyo.
Tsa opo, din yun din yung mga bagyo.
<unintelligible>
Yun nga, sunod-sunod yung classes mo tapos, um, tutok ka lang sa computer.
Hmm.
Siyempre parang yung mga ano na, nagkakahalo-halo na.
Nagka Oh.
Sasakit na yung ulo mo, siyempre hindi mo alam kung papasok ka pa ba sa next class mo, itutulog mo na lang, gano'n.
<unintelligible>
Lalo na yung mainit.
Oo.
Siyempre dumadagdag din po yung init.
Hmm.
Mm, yun tita.
Dun sa apartment niyo 'no?
Sa apartment na po yun.
Oo.
Yun.
So, pero kumusta yung experience na sa bilang scholar ng COED?
<chuckles> Masaya tita, tsaka grateful, beyond grateful.
Beyond grateful.
Yeah, kasi siyempre ngayon ano, ah, sa tulong ng COED, ni Ma'am Malu din, tsaka ni Sir Romel, siyempre tita nakapagtapos, tapos board passer pa.
Oo. Oo. Ay, very good.
<laughs>
<laughs> Congratulations.
Hindi.
At least 'di ba, accomplish,
Ay, yes po.
Hmm.
Ayun lang.
accomplish talaga.
Siyempre after after college, after board exam, ano na yung next, gano'n.
<coughs> Oo, ano yung susunod? Ano yung next? Ano yung